For today's video mga ka-idol, so grabe, sumabog ang ating viewers mga ka-idol. two days pa lang ito mga ka-idol, nakikita nyo. Grabe, two days pa lang. Meron ng meron ng one hundred share at saka seven hundred plus viewers. two days pa lang. Grabe, sumabog talaga idol. Malapit nito ma-viral. So please, support nyo lang ako mga ka-idol. Thank you so much. Shout out dyan sa aking mga solid supporters. Maraming salamat mga ka-idol. Grabe, sumabog talaga ito mga ka-idol. one hundred sharing mga ka-idol. two days pa lang at saka meron na tayong seven hundred plus viewers. Grabe, thank you so much mga ka-idol. Please support nyo lang ako. Thank you so much.